So ito, pakinggan po natin mga paring ang komento ni Mayor Vico tungkol nga po sa naging sona ni Pangulong Marcos kung saan binanggit nga ng ating Pangulo ang nagandap nga po na sinasabi nilang korupsyon no, sa flood control project po ng gobyerno kung saan meron pa nga pong isang undersecretary po ng DPWH kung saan ay bigla daw pong yaman kumbaga bigla daw pong sobrang yaman pinakamayaman po na undersecretary sa buong mundo ha buong mundo. Kaya naman ito po ay kaagad natanggal sa kanyang uh, posisyon at sumasa sumasailalim po ngayon sa malawakang investigasyon. Proyektong ito na flood control na grabe po ang korupsyon ay ito po dumadaan na sa malawakang sa malawakang investigasyon po ng gobyerno. So ito makaparing panoorin po natin ang komento ni Mayor Vico. Pero bago po tayo magpatuloy, huwag kalimutan na mag-like, subscribe sa ating YouTube channel. Bye. Maraming salamat po. Magandang umaga sa ating lahat. Hindi na daw ulan. Tag-init na daw. Hindi talaga natin ma-predict ang mga panahon ngayon, ano? Kaya naman sinasabing climate change. Pero, Vice Mayor Dodot, sa ating mga kunsyal, Magandang umaga po sa inyo sa mga kawaning ng ating uh, institutional sector. Uh, Siyempre sa panguna, may umaga ng ating liga ng mga barangay. Kapon si Ambo Alba, maraming salamat po sa inyo. Ay, mga nipalang natin, mga kasama mula sa National Government Agencies, uh, magandang umaga po. At, uh, napanood nyo naman po siguro yung uh, State of the Nation address ng ating uh, Pangulo no, ng nakaraang lunes. At uh, ako po, para sa akin, yung highlight, yung bandang dulo, kung nakanood po ninyo, ay nabanggit niya po yung tungkol sa mga flood control projects na nasa bilyon kada araw ang budget uh, sa nasyonal na pamahalaan. Uh, pero makikita natin na uh, yung iba, di naman natin nilalahat, pero yung iba, uh, nagkakaroon talaga ng problema at yung nagiging uh, sanhin ng tumatagal yung problema. Sabihin Uh, imbis na nag improve sana na nag improve May mga ibang area, may mga ibrang project, nakikita natin na uh, baka substandard. Sabi nga ng Pangulo, yung iba, baka wala talaga. Uh, yung sa Pasig, alam niyo naman po siguro kung sino yung umaman sa Pasig dahil sa ganong klaseng kalakaran. Yung maraming kumpanya na, ano ba, mga santo. Ayan, alam naman po natin. Diba? Public record naman po ito. Kaya pwede natin sabihin gusto ko lang po i-assure ang bawat isang pasigenyo na hindi natin sila tatantanan. Uh, sa parte natin, dun sa nabanggit ko nung ating inauguration na pagbayad nila ng buwis. Kasi isipin po natin, eh, they really have blood on their hands. Yung nakikita nating pagbaha, uh, malaking bahagi nila dito, hindi lang sa Pasig hindi lang sa NCR, kundi sa buong Pilipinas. Kaya City Admin, kailangan seryoso natin natin yung investigasyon. Malaki na yung progreso natin pero kailangan ituloy natin sa tulong ng ating uh, sa tulong ng ating sanggunian panlongso. Kailangan talaga bisigahan natin at least yung sa jurisdiction natin, yun man lang yung may natin sa nasyonal na kung ano yung mga nangyari within our jurisdiction, uh, kung ano yung mga negosyo na nasa jurisdiction natin, dito nakarehistro, dinan natin lahat ng kontrata nila. Uh, tingnan natin yung mga utang nila sa BIR, tingnan natin nila yung utang sa LGU, isa-isahin natin. Kasi doon pa lang sa nakikita natin, billion-billion kada kumpanya. Billion-billion, pero minsan may declaration sila na zero gross revenue. Pero proyekto sa DPWH, 10, 20, 30, 40 billion. Ganyan po ang pinag-uusapan natin. Kaya na-assure ko ang bawat isang pasigenyo na hindi natin tatantanan ang uh, mga kumpanya na ito, ang mga tao sa likod ng mga kumpanya na ito. Walang politika ito. Sila naman yung pilit na pumapasok sa politika eh, pero walang politika yung ginagawa natin. Katotohanan lang. At uh, ipagpaumanin yun na kung paminsan-minsan kailangan ko itong banggitin, ha, banggitin in public, uh, para din naman sa proteksyon namin, para alam ng tao kung ano, ang ginagawa natin. Kasi malalaking tao ang nasa likod nito. Kailangan alam ng tao bayan kung ano yung ginagawa natin para kung ano man ang mangyari ay uh, protektado po tayo. Kailangan alam ng tao bayan. Anyway, may isa pa po tayo ang announcement. Uh, sa July, August 7, Uh, Gawin pa isang simula, no? Uh, City Health Department Services po natin nasa Kalusuko, ha, Luguya, ay nasa Pasig uh, Sports Center po natin sa Old City Hall Compound ay uh, pansamantalang ikakalat muna. Sa compound lang din naman, sa old city hall pa rin naman po. Uh, pero uh, pasensya na po uh, sa mga lalo na sa mga kliyente natin. Pero pati na sa mga empleyado na medyo maabala ng konti. Ilang linggo lang naman po ito. Uh, konting uh, abala para mapabilis na yung uh, proyekto natin para sa new city hall. So, yung announcement, dito ko na po isa-isangin kasi medyo marami po ito. Pero sana tingnan na lang po natin, lalo na kung may, para sa mga empleyado natin, alam na naman po ninyo yun. Pero yung mga kliyente, yung mga pupunta sa, ano natin, whether sa animal bites, o papabakulan ng iba, o sa, uh, yung mga for health certificate natin. Uh, Alamin nyo na lang po na sa PIO naman, nakapost na naman, ano? may posting na po tayo sa PIO at uh, may mga signages din naman tayo sa Old City Hall. So konting pasensya lang po para makabilis na at uh, makabalik na tayo at maka move in na tayo sa ating magiging uh, bagong bahay. Konting tiyaga, konting tiis na lang po. At uh, ito na, marapit na marapit na po ito. Baka magulat nga po kayo kung gaano kabilis pagkatapos ng uh, lahat ng ito. ano? Uh, muli po, maraming maraming salamat. Lalo na sa ating living ng barangay. God bless po sa atin. Have a great week everyone. Adjourn na po tayo.